Magandang araw po mga treasure. Dito po tayo sa ating mga breeder. Papakain. Meron tayong kukunin bagong pisang mga sisiw. Kainin muna po natin sila. Tik, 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 tik. Ito po ang mga breeder ko. Konti na lang sila. Mahirap po kasi ngayon magpakain. Kaya baka itigil muna po natin ang pagbe-breed. Bali, kakainin muna po natin ang mga itlog nila. Kaya gagawin natin itlog na maalat. Hindi na po natin kayang pakainin ng mga hayop. Ang dami na nila. Kaya nga yun, ito po. Pakita naman natin sa inyo, meron naman po tayong bagong pisa. Po. Pisa na naman po tayo. Ito po. Ayan po ba? Ito po. Bago na naman po tayong pisa. Ayan, may namatay oh. At ito pa kaya. Bugok na po siya. Ano natin? Sandali lang. Kukunin natin. 2, 4, 6, 8. Walo po sila mga treasure. Ano ba? Po mga treasure. Bale, meron pa po tayo itlog doon. Sa kabila. Ayan, no? Sa kabila, meron pa po. Meron pa po tayo ng bibilim sa kabila. Pero titigilan na muna po natin. Hindi po natin kayang pakainin ng mga bibi. Ang ating mga alaga. So, paano? Lilipat muna po natin sila sa iba. Baka patayin to rito. Ito sila, pakakawalan. Ano po? Pakawalan po natin muna yung mga anak. Ayan, dito kayo. Hindi na kayo pwedeng kulong. Wala akong papakain sa inyo. Wala na nanay niyo sa inyo. Po. Oh, mama dak. Ayan sila.
Sila. Ay, dami na po natin napakain. Grabe. Hindi ko na sila kayang suportahan, mga ka-treasure. Yan po ang ating dalag. Pares na natin. Wow. Medyo napakarami po nila. Na po tayo sa patuka. Kaya hihinto na muna po tayo sa pagbi-breed. Hindi na po natin sila kayang pakainin. Ito, mga treasure. Dito. Ayun, kunin po natin po ang itlog.
So, bali mga ka-treasure, itong mga itlog nila, bagamat sayang, pero wala na po akong magagawa. Kakainin na muna po namin to. Hindi ko na po sila kayang pakainin, palpasisi pa ulit tayo. Gagawa muna po tayo ng paraan para makakuha na tayo ng puhunan para sa patuka nila. Kasi kung magpapatuloy po tayo ng magparami, baka hindi ko na po sila kaya suportahan. Lalo po lang bumibili ngayon kasi mainit. Natakot sila bumili. Baka raw mamatay. Tingnan niyo naman po kung gaano karami ang alaga natin. Hindi na po natin sila kayang tustusan kung magpapadagdag ulit po tayo ng mga sisiw. Ano mga ka-treasure, tignan niyo po. Ako pala, shout out nga po pala kay channel mo to. Pasensya na, hindi ko nabuo ka-channel. At sa'yo, construction. Ito, buhay natin. Kay Marasigan, kay Junior. Shout out sa inyo mga ka-farmers. Ito po, paparami tayo. Kaya lang, hindi na po kaya. Hindi na po siguro ako ng pag-breed. Tama na muna po sila. Isip muna po ako ng paraan kung paano ko sila mapaparami na hindi ako mahirapan. Siguro pag nakabenta tayo, saka uli tayo magproduce ng mga sisiw. Sa ngayon po, yung mga itlog nila, kakainin na po muna namin. Hindi na po kaya. Pag pasisiw pa po tayo. Sayang man po, pero wala na akong magagawa. Hindi ko po kaya talagang suportahan sila. Hanggang na lang siguro, saka tayo paparami uli. So paano mga treasure? Hanggang sa muli, paalam!